Kasama natin ngayon si Doktora Sharon Mendoza, isang obstetrician, gynecologist. Ah, hingi tayo ng payo tungkol sa myoma, Doc Sharon.
Hmm.
Ano ba yung myoma? Anong cause nito?
Ah, Doc Willie, ang myoma kasi ay isang tumor o bukol siya sa loob ng matres o sa muscle ng matres ng isang babae. So ito ay ang nangyayari, nagkakaroon ang maraming kababaihan, minsan hindi na nila nalalaman o incidental finding lamang. So nararamdaman na may myoma na pag medyo malaki na ang sukat nito, ah, dahil nagkakaroon na ng problema sa regla or lumalaki ang puson ng isang babae. Ay ang dahilan, walang masyadong pag-aaral na nagsasabi ng exact na reason na nagkakaroon ng isang babae ng myoma. Pero sa mga pag-aaral, ah, sinasabi na yung medyo mataas na estrogen level ang nagiging cause. Eh, syempre, ang estrogen naman ang, ah, usual na hormone sa isang babae. Kaya nga, pag ang babae ay umabot sa edad na nagme-menopause na, maraming myoma ang lumiliit dahil nawawala na ang estrogen. Pero sa mga myoma na mga malalaki, mahigit sa mga eight centimeter hanggang twelve centimeter, kadalasan ang solusyon ay operahan or tanggalin ito. Pero wag namang matakot kasi maraming myoma na maliliit lamang na pwedeng obserbahan at lumiliit ng kusa habang nagkakaedad.
So, depende pala to, Doktora Sharon, sa size.
Mm. Sa size at saka, Doc Willie, sa location.
Me- Mm-mm.
Kasi since ang matres natin ay isang, uh, organ na may loob, may gitna at may labas.
Mm-mm. Oo.
So minsan maliit pero nasa loob, kailangan tanggalin.
Kasi dumudugo siya.
Kasi dumudugo siya.
Oo.
Pero may mga malalaki, nakakapatong lang naman sa matres, hindi siya kailangang alisin.
Maraming mga kababayan natin natatakot.
Mm.
Siyempre, meron bang tableta para matunaw ang myoma?
Mm.
Y- yan ang gusto nila malaman.
Oh, so pagtunaw talaga ng myoma, eh wala, no? Pero pwede natin siyang i-control, depende sa sintomas ng babae. So kung may masakit, pwede tayong mag-pain reliever. Kung may bleeding, pwede tayong mag-take ng mga pampaampat ng pagdurugo. Or kung may hormonal problem, pwedeng mag-take ng hormonal pills.
So, mga magkano magagastos nila kung magpapa-check o baka magpapa-opera ng myoma?
Mm. Mm.
Meron bang murang paraan?
Myoma. Ah, marami naman, no, na mga nagbibigay ng mga serbisyo na hindi sila masyadong mapapamahal.
Mm-mm.
Pero ang unang-una dito yung ultrasound kailangan.
Okay.
So as, as, as pinakamura siguro na ultrasound, mga hundred fifty. Pero kung mga malalaking ospital, pwedeng abutin ng one thousand plus ang halaga ang ultrasound.
Mm-mm. Ultrasound.
Ngayon, kung magpapa-opera naman sila, depende rin kung saang ospital.
Mm-mm.
Kung government, minsan gumagastos pa rin sila ng mga six thousand.
Mm.
Pero kung private, medyo umaabot ng mga eighty thousand pataas.
Yes, si Doktora Sharon kasi libre ang tulong niya sa ultrasound.
Mm. <laughs>
Kasama natin sa Salamat Talk ng matagal na panahon.
Mm.
Last tip na lang sa kababayan natin na may myoma, tinatago nila to na ilang taon, ayaw nila magpa-check up, lumalaki na yung puso nila.
Mm.
Meron ka bang mapapayo sa kanila para ma-convince natin na magpa-check sa O B para maoperahan, para gumaling na sila?
Mm. Yeah, so sa mga kababaihan na naririnig o iniisip nila na baka meron silang bukol sa matres or myoma, huwag matatakot na magpa-examine kasi Uh, lagi naman, pag mas maliit pa lamang, pwede pa natin itong ma- ma-prevent na lumaki. At mas maganda yung nalalaman mo kaysa yung uh, grabeng-grabe na, nagbi-bleeding ka na, may anemia ka na, na minsan mahirap ng agapan. So, huwag matakot magpakonsulta sa isang O B G Y N.
Maraming salamat, Doktora Sharon.
Thank you.